So guys, tapos na kami doon, no? Sa laban ng uh, boxing.
J B Channel, oh yeah.
Lalabas naman kami dito.
Ala eto na go Saya, kwento mo lakas, let's go.
Kita nyo yan guys. Yan. Pupunta kami dyan, kakain doon, no?
Si J B Channel, di basta-basta, sariling gawa ang kanta niya. Mapanggit, bigat, mapapasayaw pag narinig mo yung boses, wow. Di lang basta beats, may kwento rin sa bawat linya.
So mayroon tayo dito tatanungin, no? May kasama na pala dito si Spider-Man na Lipa.
Damang-dama ang hangarin, kasama
Nandito na pala. So
Hindi pa yun.
tropa,
sir, uh, masarap bang
Hi bro.
sasamahan ka kahit saan.
kain dito? Ang kain?
Ito naman, nandito na lahat.
Wow! J B Channel, damang-dama sa puso.
Sa, uh, tsaka welcome kayo lahat sa dito sa bayan namin ng San Nicolas.
J B Channel,
Okay.
Ito ang seven seven eight uh, Food Park.
mapapasayaw ka kahit nasaan ka. Laging masaya, may kwenta ang vlog.
Ayun. So guys, kung kayo mapapadpad dito sa San Nicolas,
Kasama ang tropa sa bawat hakbang.
Yes.
uh, gusto nyong kumain dito lang kay ito, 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 hanapin nyo lang to.
Saan man pumunta, may kwentong dala.
Yan.
Lahat ng pagkain nandito na.
Bitbit ang kamera, kasama ang barkada.
Oh, yun. Lahat ng pagkain nandito na.
Di nauubusan ng saya.
So kasama namin si Spider-Man na Lipa, si Ipo,
May beat, may vibe, may bonding time. Sa vlog ni J B, lahat ay prime time.
si Kadiskarte. Diskarte.
Hiling niya simple, pero makapangyarihan.
Boss Mers. Yun. So pakipollow na rin ang kanyang mga page.
Umangat tayong lahat, walang
Oh, follow naman.
So J B Channel, no?
iwanan. J B Channel, damang-dama sa puso.
Uh, Facebook page, uh, YouTube channel ko ay J B Channel din.
J B Channel, sama ka, mapapasayaw ka kahit nasaan ka.
TikTok ay Francis Jelmer. Yun, pakipollow na lang po sa mga taga San Nicolas.
Laging masaya, may kwenta ang vlog.
Yun.
Kasama ang tropa sa bawat hakbang. Sa mundo ng vlog, marami ang bida. Pero si J B kasama ang tropa sa bawat tagumpay. Di malae, sabay-sabay ang angat. Barako, vlogger, kaibigan, kapatid. J B Channel, sige sayaw, vlog na masagalaw. J B Channel, sama-sama, di malae, sa pangarap ko lang naiiwan. J B Channel, awit ng tunay na barako, kasama ang tropa. Tuloy ang kwento.
Takot tite.
Si J B Channel, di basta-basta, sariling gawa ang kanta niya. Mapanggit, bigat, mapapasayaw pag narinig mo yung boses, wow. Di lang basta beats, may kwento rin sa bawat linya. Damang-dama ang hangarin, kasama tropa, sasamahan ka kahit saan.
Sir, kung may hibon, napunta ng San Nicolas.
Wow! J B Channel, damang-dama sa puso. J B Channel, yeah. Mapapasayaw ka kahit nasaan ka. Laging masaya, may kwenta ang vlog. Kasama ang tropa sa bawat hakbang. Saan man pumunta, may kwentong dala. Bitbit ang kamera, kasama ang barkada.
Libre.
Di nauubusan ng saya.
So libre na, libre. Huwag kayong makakain dito sa
May beat, may vibe, may bonding time. Sa vlog ni J B, lahat ay prime time. Hiling niya simple, pero Pangyarihan, umangat tayong lahat, walang iba. J B Channel, damang-dama sa puso. J B Channel, mapapasayaw ka kahit na saan ka. Laging masaya, may kwenta ang vlog.
At balikan nga po natin.
Kasama ang tropa sa bawat hakbang.
Dito tayo sa seven seven eight Food Corner, E S D D. Yan, may tinidor, kutsara, kompleto. twenty twenty-four San Nicolas, Batangas. Saan ka pa? Yes, pwede naman na Lipa. Kain na!